Hi guys! Good afternoon. So ayan, aalis tayo ngayong hapon. Ayan, pinatulog muna natin si Theodore. Gusto ko sanang isama si Theo kaso maulan. Punta kami ngayon kay Nikki. At ayun, naghahanda pa si Nikki sa mga gamit niyang dadalhin. Ako naman, nagtutupi lang muna ako dito sa bahay. Since hindi pa naman kami aalis. Pupunta kami ngayon ng bukid. Sasamahan namin si Nikki. Si Tipen at ako yung maghahatid sa kanya papunta doon. Sa kanila. Ayun. Kasi gusto ko din, ano, pumunta ng bukid at mag, ano, mag, mamasyal lang, ganun. Kasi iba yung, ano, fresh, yung ano ng, iba yung karisma pag naano ka sa bukid. So, ayan. Sarado muna natin yung tindahan. Kasi alis kami. Ayan. Kung hindi sana maulan, kung maganda yung panahon ngayon, kasama namin si Theodore, tapos mag-picnic kami doon saglit. Kaso maulan, sa susunod na lang siguro, papasyal kami kay Nikki. Tapos mag-ano kami do, magluluto ako doon ng spaghetti para sa mga kapatid niya. Pag may ano na tayo, pag maka, may ma-extra tayong ano na pera. Next week, sana next week, pumasok na yung sahod ni Tipen sa YouTube para makapasyal kami doon kay Nikki. Tapos, pagluluto ko sila ng snack, yung kapatid nila. Papasyal lang, papasyal, papasyal lang din sa bukid. Kasi gustong gusto ni Tio din yung nag-rides kami papunta bukid na nakamotor. Kasi nga, maganda naman yung tanawin doon. So, ayan. Um, tatapusin ko muna yung aking mga tutupiin. Tapos, alis na kami papuntang bukid, guys.
Nikki guys.
Guys, hindi magpapatalo yung sakay. <laughs>
Uy, may pan. Kape. Biyahe, pag biyahe, sige tim biyahe, sige tim kaon. Oh, taob. Yeah. Smile, smile sa diyo. Gida.
Video nga yan. Nagkala ko picture.
Lubak.
Hi guys! So ayan. On the way na kami papuntang bukid kasama si Nicki Minaj. Say hi, Nicki Minaj!
Hi guys!
Hatid muna namin siya sa kanila. Next week na naman pag ano, mga Friday, susunduin siya namin pag gusto niya. Para Sabado, dumi, ba, Sabado tas Linggo, nandun siya sa amin. Di ba, Nikki?
Oh, guys.
Bakasyonista lang si Nikki. Nandito na kami sa lubak-lubak na daan. So mag-ingat lang kami kasi umulan kanina. Medyo bas basa yung ano, yung kalsa, yung daanan dito. Driver natin naka-helmet. Mag Pwede ba nga ito yan na kuan, marang?
Right?
Pulo. <laughs> Baka may mga prutas na pwede madala.
Kobal. Wala yun.
<laughs> Madala namin. <laughs> Galing kay Nikki. Makata pa kita era? Dere na. Ha? Ah, sa, sa, sa Friday na lang.
Sa ligid ligid kalsada, ligid kalsada lalo.
Sa Friday.
Sa Friday na lang.
Ha?
Asa ka, asa ka mato sa inyo or sa balay sa mga ate?
Usa, tapos pala sa kwarto, usa sa amo ah.
Sa man mo ka dito?
Kumanghod.
Manarado.
Magwang.
Manarado always kay para safety.
Oh.
So, ngayon, hindi na kami pupunta sa bahay nila kasi nahabol namin yung oras. Hapon na kasi baka magising si Theodore. Sa Friday na lang kasi gusto niyang magpakuha sa Kuya Tipi niya. Sa Friday,
Hmm.
um, kahit wala pa siya doon, nandun pa siya sa school, pupunta na kami sa bahay nila para, ayun, makapunta talaga ako sa bahay nila. Hindi pa ako nakapunta sa bahay nila.
Uy, kasakan sa naman. Ako sa motor to.
Oo. Kalaos na?
Wala ko sa motor.
Okay, mamaya tayo ulit pag ano. Ganda ng view. Namiss namin to ni Tipen. Wow.
Magpaano, malubak.
No. Pero yung daanan, dahil siguro sa mga truck, tingnan niyo naman yung view. Sa mga truck siguro. Nasisira yung kalsada. Kasi may dumaan pa nga lang bago na ano, van. Yan, yung bukid.
Sa akin po yung mga sasakyan, guys.
Wow. So, ayan.
Binenta ko lang po sa kanila.
Dadaanan lang muna namin si tatay kay bawal tayo magtagal.
Lubak.
Malubak yung daan. Sakit sa lubot. <laughs> Ano? Tiga di ano?
Oo.
Punta doon yung kay tatay. Yan yung view. <laughs> Sama pa rin si Mariel kay. <laughs> Nagkandalisod na kami. Makita lang yung ganitong view. Ay. Sobrang lawak dito. Walang madaming ano. Walang madaming bahay. Walang madaming tao. Walang ano. Walang madumi na hangin. Walang pollution. Wow!
Pollution English.
Walang. Ayan yung aming background na view. Ito talagang napakaganda.
Malubak.
Ha?
Wala pa ito, malubak.
Ayan, sobrang ganda.
Ato ang tirabala.
Ay nyo dyan. <laughs>
Ayun.
Ato ang tira no, ito man nabagan na itagar ba't
Pero ah, ang green kista na mo ah.
ito ba?
Ay. Ayun, nakita, tanaw na dito yung bahay nila, Nikki. Pero ma malayo. Malayo pa daw. Yung view natin, napakalamig ng hangin. Na ba doon sa Modesto Nature Spring? Kaligaw na ka no? Nikki! Ah! Naka-headset siya. Dumaan na kami sa isa sa mga, isa lang, usa pala tiya nga resort din yan, no?
Damo.
Nakadaan na kami sa isa sa mga resort dito sa Bukid ni Modesto. Balak ay sana pohon makaligo tayo doon, Nikki, no?
Hmm.
Kasama si Theodore sa may Modesto Nature Spring. Yeah! Naka-headset ako. Naka-headset kasi siya. Hindi niya ako marinig masyado. Hi guys! Andito na kami.
Lagi ng motor.
Ano?
Hala!
Oo.
Sobrang lawak naman ng lupain mo, Nikki.
Yes, malaki po yung lupa ko dito, guys.
Napakaganda.
Sino, sino po yung hihingi?
Uy, kang ikrang ito dito ba?
Oh.
Ka-cute. Nandito kami sa bahay ng ate niya. Dito siya minsan matulog.
Hmm.
Guys, tignan. Asan to yung mga nyo ha?
Turo oh.
Asa? Kana?
Oh.
Di ba may dadto ubos? Anaton pagkanhi kandakuan. Hindi kita to agi.
Tidak.
Dede.
Tignan nyo naman yung view, guys.
Ito anas mais ah.
Sarap mag-picnic dito.
Ano yung mga bata sa ubos?
Dito ibo ay.
Sana next week makapag-picnic kami, guys. Dito kay Nikki.
Ano yung mga bata sa ubos?
Napakaganda ng view kung sa personal nandito lang kayo. Tapos ang daming ano. Kinsa man eh, Nikki. Kanino mga tanong?
Ilang nanay.
Ah, kala ko sa inyo. Madaming mais. Puro mais siguro pababa. Ayun oh, hanggang doon. Sa likod. Puro mais.
Yes.
May baon kaming ano, sa lubong para sa mga kapatid niya.
Asan kaya sila guys? Wala dito guys.
Saan tayo dadaan, Nikki?
Ano oh?
Huh?
Ano oh?
Makadto pa kita dire na. Hindi na kami pupunta doon guys, kaya matagalan kami. Ay, kaman mak... Ma, oh, puro mais. Ang dami. Asan na yung bahay niyo, Nikki?
Tura dito oh. Tabunan man.
Ay, natatabunan. Ayan yung bahay nila.
Marami pa ito ito eh.
Ayan. Lalakarin pa yan ni Nikki. Kasi, pwede namang magmotor doon papunta si Tipin. Kaso, matatagalan na kami.
Mm-hmm.
Baka maabutan kami ng ulan.
Uy, uwan are.
Tingnan niyo.
Wala.
Madtura dahil pa.
Ganda-ganda.
Naghatod.
Oy, hindi ganyan yung energy mo kanina.
Maraming salamat sa paghatid.
<laughs>
<laughs>
Sige, ingat ka doon. May baka doon. Oh, sumakay ka na lang ng baka.
Pwede sana ko service.
<laughs> Uwi na kami. Bye-bye, Nikki.
Sige, bye-bye.
See you. See you. See you next week.
See you. Sige.
Kukunin ka na lang namin.
Ah.
Susunduin ka namin dito next week. Bye. Kadto na.
Ah.
Asa ka mo agi? Or tambay pa ka diha?
Hindi ay.
Ah, okay.
Sige, paghinay mo.
Mauna na kami kasi mamimili pa kami para sa tindahan.
Sige, paghinay mo agta. Salamat.
Bye, Nicki Minaj.
Bye-bye, guys.
See you next week. <laughs> Na-slide ako.
<laughs> Pero naaabot.
Hi, guys! Nakauwi na po pala kami at hindi na ako nakapag-vlog kanina sa pamilya namin para sa tindahan. At ngayon, wait, wait nga ni! Naga, may assignment kasi si Teo bukas, Monday na. Ngayon ko pinatrabaho yung assignment niya. So ngayon, i-trace mo na ang maayos. No, there! Okay, dire. Man. Pag one la, di ba one la, one la ni i-trace dire. Didi kay two, two dire. Sige na. Di, di, di again. Dire, small la and crayon. Sit down, anay, wait. Sit down. Anto. Dire asya ang pag-hold and crayon. Dire asya. Sige. Didi, doble ha pa kay small la and crayon. Ang iba pa, ang iba.
Iba?
Mm.
What?
Tuti and tuti and chian.
Mm-mm.
How? Hoy, Mama Maria.
Wow! Hindi, hindi kita ng maayos kasi crayon yung ginamit. Crayon color orange yung ginamit niya. Assignment nila to nung Friday. Trace the vertical lines.
Mana, mana.
Okay. You count here. How many this one? One. Oh, one la, one la dere ang i-trace. One la, okay? One la. Mm.
Oh,
Oh, didi number two na ta.
ikaw lang kapti akon.
Uy, waray. Ikaw la ito. Na. How many? Adi. One. This one. One, two. Oh, two la ani mo ikuan trace. Two nga di mo i-trace. Ha?
One, two, three. Oh, walay pa.